So good day sa inyo mga idol, welcome back muli dito sa ating panibagong video. Sa video na ito mga idol, papasilip ko sa inyo itong load schedule nitong bago kong project. Ang topic natin dito mga idol ay about dito sa ating one hundred fifty amperes na main safety circuit breaker. Kung paano nila yan kinompute at paano nga ba yan makukuha sa ating computation. Bago nga pala ang lahat, inanyayahan pala kitang mag-follow at paki-like at paki-share na lang din itong ating konting tutorial. Ito nga pala yung ating panel board details. Meron tong twenty-two brand safety circuit breaker. At meron itong one hundred fifty amperes na main safety circuit breaker. Bawat safety circuit breaker mga idol ay may kanya-kanya yung load. Kaya kailangan natin i-total lahat ng load na naka-indicate dyan sa bawat safety circuit breaker natin para makuha natin yung tamang amperes ng ating main safety circuit breaker. At dito mga idol, balik tayo sa ating load schedule. Makikita nyo dito yung one hundred fifty amperes natin at saka yung wire na gagamitin natin at saka yung ating pipe na gagamitin. At dito naman makikita natin yung ating total of load. So ang total of load niya mga idol is forty-two thousand seven hundred. So itong forty-two thousand seven hundred, ita-times natin sa eighty percent for safety factor mga idol. thirty-four thousand one hundred sixty total of load niya mga idol. So nabawas na natin yung for safety factor dyan. Para makuha naman natin yung ating main safety circuit breaker kung ilang ampere siya. So ganito yung gagawin natin. thirty-four thousand one hundred sixty i-divide natin sa two hundred thirty volts is equals one hundred forty-eight point five two amperes. So yun na yung ating main safety circuit breaker. So itong one hundred forty-eight amperes na safety circuit breaker mga idol ay pasok na to sa one hundred fifty na main na safety circuit breaker. So naway sa video na to mga idol ay meron kayong napulot na idea. So ganun lang ang pag-compute mga idol at pagkuha ng ating main na safety circuit breaker. Kailangan natin ng total of load para makuha natin yung ating main na safety circuit breaker. So maraming maraming salamat mga idol at naway meron kayong napulot na idea at kaalaman dito sa ating video. Paki-like at paki-share na ito mga idol kung nagustuhan mo. Maraming maraming salamat. Kita-kits sa next video.